Magandang umaga po, mga taga-Barangay Wawa. Umpisa na po ang Kadiwa ng Pangulo dito sa ating sa Barangay Hall, sa ilalim po. At uh, ito po ay handog natin sa mga taga-Barangay Wawa po. Inaanyayahan na po lahat. Marami pong uh, ibebentang mga mura at dekalidad ng mga produkto ngayong araw na to. Ayan. Ayan po, may mga processed meat tayong narito ngayon. Punta na, uy, may, may luto, ah, sarap! Morning! Ayan, processed meat, uh, ready, available na po yan. So, ayan, may mga uh, items po na pwedeng bilhin, mga tsinelas, sapatos, pambabae, panlalaki, street walk, footwear store. Ayan, syempre, nandito mga kapulisan din to assist us. Si Kapitana nandito po. Good morning sa inyong lahat. Ayan, Kapitana, naka-live po tayo. Punta na po kayo mga taga-Wawa. Sabagay, maghapon naman po to hanggang, probably hanggang four P M. So, sa mga senior po, P W D, members ng four P's at solo parent po, uh, may ino-offer po mga bigas dito. Uh, dalhin lang po niyo yung inyong I D. So, papakita lang po. Ayan, no, may buy one, take one. Kingsu, ham and sausages. Ayan, meron po. Inaantay pa po natin yung iba kasi uh, hindi pa nakaset up. So, gaya nitong Harvey Drive Food Trading, inaantay na lang po. Um, pwede na kami pumunta. Ito, mara- Siyempre, pag prutas at gulay, laging maraming tao. <laughs> Favorite yan, lalo na mga medyo may edad na. Kasi healthy food. Ayan, oh. Ang ganda ng mga saging, ang lalaki. Ayan. Ayan po. Punta po kayo dito. Ayan, ang dami prutas. Oh, may papaya. Good for our digestive system. Siyempre, mga kabataan natin. Morning, naka-live po tayo. Yan ang favorite ng mga kabataan kasi healthy food. Ah, may favorite. Oh, ayan. Ah, avocados. Ayan, kakagulo sila. Oh. Hi, morning! Pare! <laughs> Ayun na. Siyempre, mga kabataan natin, favorite lagi ang mga prutas and gulay. Nantay lang po natin sa mga seafoods. Oh, nandito rin po. Ayan po, maraming tao dito ngayon. Oh, mga gulay-gulay, ang dami.
Ayan. <laughs> Ayan, kakagulo sila. Morning, naka-live po tayo, Barangay Wawa. Siyempre, uh, ating mga gulay. Pampahaba ng buhay. Hindi lang pansit. Sineset up lang po yung ating mga bigas. Para morning. Ayan. Agripreneur Farmers and Pro- Producers Association. Ayan, ang dami oh. So, I think reasonable ang prices, kaya marami nakapila, aga pa.
Good morning ho!
Ayan, ang pinakamaganda sa Wawa at pinakabata. Ayan.
Bili na kayo dito!
Excited siya, kaso nantay pa yung pambili.
Oh, wala pa sweldo, mamaya.
Ah. Oh, hanggang hapon naman yan. Ayan. Siyempre, ito, favorite yan.
Binuking mo agad ah. Ano yan?
<laughs> Suman! twenty pesos lang isa. May halaya gabi, kalamay, brown combi. Ano yung brown combi? Mmm. Eh, suman original. Sugar free? Ah, you know. Aging. Aging's Food Delight. Ayan po. Bili na po kayo dito.
Ito kami dalawa. Magkano kami niya, si Tita, ang best friend ko sa Wawa, sa barangay.
At yan po yung dating mutya ng, ng Wawa, nineteen thirty-four. Ayan. Ah, nineteen forty-three. Ah, sila po yung magkalaban dati sa mutya ng Wawa, nineteen fifty-nine. At may protesta nun. <laughs> Opo. <laughs> Punta po kayo dito at nakaredy na po. Ayan, oh. Ah, ano to? Ah, unahan na lang po, ah. Ayan. Dahan-dahan po. Lalo mamaya, maraming tao. So muli, ayan po, oh, mga gulay, fresh na fresh. Ayan. Kasing fresh po ng mga namimili. Ayan. <laughs> Morning. Puyat ako. Ana, nandyan na ba yung ano, rice? Opo. Nagbebenta na? Ah, puntahan natin sa bigas. Nakahiwalay.